Yun o, kumusta kayong lahat, mga kabantay? Naway nasa mabuti kayong kalagayan saan man dako ng mundo kayo naroon. Shout out yan sa mga kapwa ko OFW saan man dako ng mundo. Katatapos lang natin na magbantay. Yun, at malamig na nga ang simoy ng hangin. Ito na ang panglabing dalawa. 12 years na tayong hindi nakapasko ng Pinas. Nakakaranas ng Pasko. Ayos lang. Basta mahalaga. Importante malusog tayo at malayo sa sakit. Yan. Shout out dyan sa mga kapwa kong OFW na matagal nang hindi nakakaranas ng Pasko sa Pinas. Okay lang yan. Mahalaga, nakakatulong tayo sa ating mga pamilya. At lagi tayong malusog at malayo sa sakit. Yun lang. Tiis-tiis, konting tiis pa. Makakaraos din tayo. May awa ang Panginoon. Yan o. Ramdam na ang Pasko. Mahigit ano na lang. Mahigit isang buwan. Pagkatapos ng Halloween, okay na naman. Matapos ng undas. Okay, mga kabantay, God bless. Ingat kayo dyan.